Hi!
Hello.
Hello! Nakailang ano na ba? Nakailang kaha na ng sigarilyo? Mukhang medyo ano na. Ano bang tinagay?
Wait lang, hindi naman ako sobrang payat para gano'n yun eh.
Ano bang tinagay natin? Red Horse? Pale Pilsen?
Tama na, Gin. Hi, boss.
Gin? Cuatro Cantos ba yan o gin bilog?
Cuatro Cantos lang.
Ay, Cuatro Cantos. May budget.
Konti lang naman.
<laughs> Okay, baby. Anong name mo, baby?
Roland Herrera.
Ano?
Roland Herrera.
Ronald Herrera. Ayan, sis, kausapin mo naman si Ronald. May gusto ka bang sabihin kay Ronald? May girlfriend ka ba, Ronald?
Depende sa pinupuntahan.
Ah, kala ko depende sa kausap. Eh ngayon, anong status mo ngayon nandito ko sa stage?
Siyempre, wala.
Ah, single.
Single.
Okay, pasok ba si Amina sa hinahanap mo sa isang babae?
No, pwede na.
Ah, <laughs> ang taas.
Wow! Wow!
High standard.
Oo naman.
O sa bagay, wala namang masama maging high standard, di ba? Di ba, kuya?
Oo.
Ano bang hinahanap mo sa isang babae?
Hindi naman kagandahan, pero basta maalam sa buhay.
Maalam sa buhay.
Oo.
Magaling sa math, science, ganyan ba yon? With medal ba yan?
Hindi kahit
With high honors?
gumagamit yung step pag-plus.
Ah, okay. O, kunwari naintindihan ko.
Okay na yun.
<laughs> Ayan. O, baby boy! Marunong ka bang kemembot dyan? Pasabol naman ang isang kembot mo sa kanan. To the right?
To the right?
Oh, yes. To the left? Back? Front? Ayun. Okay, medyo magaling siya. Ano, Amina, ikaw nang bahala dyan mamaya. Kailangan ilabas natin yung talent niyan ngayong gabi. Ayan, thank you so much, baby. Ayan.